Nakita mo na ba ang tunay na mukha ng ating Panginoong Hesus? Mga kapatid, sa munting bayan ng Nampicuan, Nueva Ecija, ay matatagpuan ang isang napakahalagang relikya ng banal na mukha ni Hesus ng Manoppello, na kung saan si Santo Padre Pio mismo ang nagsabing ito ang pinakamahalagang relikya, yaman ng simbahan, na kung saan ito rin ang greatest miracle in our time. At sinasabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Sister Mary of Saint Peter na sa lahat na magdidebosyon sa kanyang banal na mukha at magbabahagi nito sa kanyang kapwa, siya mismo ang magbibigay ng proteksyon sa oras ng kanyang kamatayan.